Magandang araw po sa inyo. Ang reading natin ngayon is more on guidance, some insight ngayong second quarter ng 2025 at yung prayers natin or binibigay sa atin na ano na o naramdaman nating message o naramdaman nating guidance from sa taas. At ang aking ano ngayon, ang bibigyan natin ng messages is ang mga air sign, which is yung Aquarius, Gemini, and Libra. So sila yung mga idealist na ano, mas adventurous na ano, na elements. Silang tatlo. And yung idea nila talaga kapag nabanggit nila is kailangan i-ano mo, i-embrace mo kasi siguradong papatok yan kung ano man yan or in general. So, magaling sila sa communication. So, yung pagiging ano nila siguro, yun. Kaya siguro yung full of idea sila kasi nga, alam nilang elaborate o sabihin lahat kung ano yung mga nasa isip nila. Talaga. So, ngayon second quarter, mga air sign, which is silang Aquarius, Gemini, and Libra. I mean, oo, yes, Libra. Ano sila, magkakaroon sila na, at more on, ano, napapaligiran sila ng mga, ano ngayon, ng mga tao kung saan, ano, very noticeable kayo ngayon. Inaano niyo yung sarili niyo na mag-excel. And ngayong second quarter na to, pinipilit mo i-blend ang sarili mo talaga sa ibang tao or sa family mo kung hindi ka ganun ka ano sa kanila, kalapit. So ngayon siguro pinupush mo na yung sarili mong ilapit yan sa family mo. Ngayon second quarter din, sinasabi sa'yo ng card na may mga goal ka or mga desisyon na gustong gawin for your family or more or basta may decision ka about your family na medyo madidelay, magkakaroon lang ng konting delay, but definitely kailangan mo lang siyang mas i-calculate ng mas maayos para at least ano, mas maganda mo siyang mabanggit kung ano man yun pagkatapos ng second quarter. So, gather more information ngayong second quarter, mga air sign. Para at least susunod na quarter is mas stable ka na at At mas i-showcase mo na yung sarili mo sa iba. At mas maintindihan ka na ng ibang tao, mas madalas na. Ito yung siguro quarter kung saan binibuild mo yung sarili mo. So, rebuilding. Rebuilding muna. More on self, ano ka muna ngayon? Self empowerment sa sarili mo. And for the second quarter ng 2025, kung more on ano ka ngayon, to achieve na ano, na kumita ka ng ano, mas ikadadagdag ng kaperahan mo. So pumunta ka dun sa mga ano, sa mga business or ano na ano, yung trending ngayon. So kung nag-YouTube ka ngayon, possible yung kung ano yung mga trending ngayon, yun yung maging niche, mga ganyan. Eh kung halimbawa naman ano, about business, siguro ano ba yung mga trending ngayon 2025? More on clothing, yung iba nag-online, di ba? So, siguro doon mo i-push yung sarili mo. Magaling ka pagdating sa mga ganun ng pag-explain at pag-endorse, ganyan. So, dun mo siguro i-focus. Basta yung kung ano yung mga trending ngayon para kumita ka. Kung ang trending ngayon ay paggawa ng Graham bar, ay then gawa ka ng Graham bar at baka makabenta ka sa buong kabahayan mo o dun sa barangay ninyo, ikaw ang pag ano. So, kung ano yung mga trending natin ngayon to 2025, nakikita mo sa social media, definitely papatok yun sa'yo. So, para kumita ka pa, doon ka sa mga trending lang. Yun lang. And kung estudyante ka naman na nag-iisip kung ano magiging kurso mo this year 2025, dahil syempre matatapos na ang school year at nag-isip ka na, teacher definitely, or pagiging journalist mo dahil nga more communication, lawyer. So kung yun yun, doon umiikot yung pwede mo maging kunin. Kung syempre kung nahihirapan ka naman na dahil mahal ang pagiging lawyer, syempre communication like journalism and teacher, writer, more on hobby mo. Siguro hobby mo pag-write ng poetry whatsoever. And then, gawin mo lang siya. Kung naman nga, yun nga, gagawin mo career on career, and it's okay then. So, maghanap ka naman courses na ma-emphasize yung talent na pagiging writer. And sa iyong love life, So, yun na nga, sa iyong more on your, sa iyong love life, masasabi natin ngayong taon na to is ano, more on ano ka lang siguro, sa long term ka. So, kung yung mga short term, short term na <laughs> ano, relationship before. So, nagsasawa ka kaagad at binibigyan mo ng lagi may misunderstanding. Ngayon siguro, mas goal mo siguro, mas yung hindi ka lang basta in love. So, commitment in the long term talaga. Kung gusto mo siya na talaga, kailangan maintindihan mo na. Ngayon, kung in a relationship ka na or married ka na, masabi natin na yan na yung tao na pinili mo, and then panindigan mo na siya. At huwag ka na mag-isip at mag-dream pa ng ibang tao. And sa career mo, don't just dream. So, gawin mo na yun siya ngayon. Huwag kayong puro ka na lang nag-a-analyze at nag-isip kung ano mga dapat mong gawin. Kung naisip mo siya, mas better action na. Action na ngayong second quarter start na yan. Parang 2025 mo is mas ano mo na eh, maumpisahan mo nang dapat mo maumpisahan. So, kung balak mo din naman na siguro magbakasyon or pumunta, mag-hiking, whatsoever, so gawin mo siya ngayong second quarter. And then, pagkabalik mo, makakapag-isip ka na or mas alam mo na kung ano yung gusto mong gawin on yourself, sa sarili mo. More on self-care ka talaga ngayong second quarter. Kasi nandun yung pagkapagod mo eh, no, nakaraang taon tsaka yung first quarter. So, gusto mo muna ngayong i-enjoy yung sarili mo at ano mo. So, gawin mo lang. Huwag mo lang basta isipin kung gusto mo magbakasyon ka muna o 3 days sa isang lugar kung saan mas makikilala mo yung sarili at makakaramdam ka ng peace of mind, probinsya nyo, whatsoever, then gawin mo na ngayong second quarter na to. Para at least yung susunod na quarter, mas open ka na at magkaroon ka ng mas maganda pang ano, outlook sa buhay. So, ano yung mararamdaman mo ngayong second quarter kung saan binless ka ng ating mga anghel at ang sa taas? New beginning. Thank you, angel, for open up the doors to change and I'm ready. So, yun na nga, di ba? Gaya ng sabi ko kanina, sa inyong mga air sign is definitely mag-open up ang new door sa inyo ngayong second quarter at mararamdaman ninyo na okay, ready na ako. Kasi, di ba, naka-tune in ka na. Parang na-energize ka na, nakilala mo na yung sarili mo. So, yung new door na, tayo kasi, di ba, gaya ng lagi kong sinasabi, kapag yung emotion natin, definitely, na-clear natin yan. Kahit din ako sa sarili ko.
Mahirap, 'di ba, na ano, yung mga emotional baggage mo or whatsoever. Ang hirap tanggalin nun eh. Ang hirap ipagwalang bahala ng mga ganong klaseng bagay. So, in general sa atin lahat talaga, yung mga emotional baggage natin or whatsoever na nangyari sa atin. Siguro itong 2025, i-push natin yung sarili natin talaga na I left behind natin. Nandun lang siya, unti-unti, matutunaw na lang siya at unti-unti, makakalimutan na natin siya. And then, nararamdaman natin na parang may parteng gumagaan sa atin. Hindi yung mga sabihin natin ng new opportunity dumarating. So, for you this second quarter, definitely a new beginning. And doors definitely will open for you. At ang sasabihin mo sa sarili mo, I am ready for this change. Ready na ako. Na-energize na ako. So, congratulations sa iyo for this second quarter, mga air sign. Which is sila ang Aquarius, Gemini, and Libra. And may mga opportunity na mga darating start from April, 'di ba? Dahil mas minamahal na natin ang ating sarili at mas in-empower na natin din ating sarili at yung ating talento. So, maraming salamat sa inyo and God bless.